Tama ba ang ginawang pag-aresto at pagdala kay dating Pangulong Duterte sa The Hague? Oo, hindi, bakit?
Hindi. At ako nag-iimbestiga niyan, kaya natutuwa naman ako na yan ang tanong. Pero nakita natin na talagang mali ang mga nangyari. Hindi kinilala ang ating konstitusyon. Eh yun ang pinakamataas kahit meron tayong pakikisama sa Interpol at ICC, ang dapat mauna yung Bill of Rights at yung karapatan ng akusado. Kaya hindi dinala sa kanyang husgado, dapat dadalhin yan sa Filipino court, dapat may sariling counsel ang kanyang abogado, hindi pinapasok yung kanyang anak si VP Sara na siyang tinatawag niya na bilang abogado, at saka yung immediate family, miski yung ordinaryong preso, pinapapasok yung immediate family. So sana binigyan na lang ng pagkakataon at kinakabahan tayo pagkat hindi ito ang huling warrant of arrest mula sa abroad. Kundi may susunod pa yung mga pulis, yung iba pang pinanglanganan. Sana naman gawin natin sa tamang proseso. Higit sa lahat, dagok naman yata sa ating husgado. Meron naman judiciary ang Pilipinas. Mahuhusay ang ating mga huwes. Kahit mabagal, kahit kinakailangan magtiis, abay napakaraming magaling na abogado dito sa Pilipinas. Bakit hindi na lang dito ang paglilitis?
Follow-up question, Claire?
Okay, Senator Imee, paano niyo po binabalanse yung pagko-comfort niyo? Sabi niyo nga po si VP Sara ay nandoon, nagtitiis, at dito naman po ang Pangulo po si BBM. Paano niyo po binabalanse po ang mga ganong bagay?
Hindi nga ako nakakabalanse. Parang off-kilter na nga ako. <laughs> Hirap na hirap ako. Nagiging collateral damage na nga ako. Dahil yun nga, kapatid ko ang ating Pangulo. Pero trabaho lang, wala tayong magagawa. Kinakailangan na ipagtanggol natin ang bawat Pilipino, kung sino man yan. Naglunsad ako ng investigasyon, hindi dahil pro-Duterte, kundi nag-iiyakan na ang taong bayan, naghahagulhol na, nagkakagulo na sa mga lansangan. Inisip ko nang kung malaman natin ang katotohanan, baka magkalma, baka maintindihan natin. Subalit, nung nagtatanong ako, nako, mas lalong gumulo yung kwento, mas lalong nagalit ang lahat kasi hindi tumutugma. Kaya't eto nga, napakahirap talaga ng sitwasyon ko. Pero wala itong kinalaman sa kaibigan, kamag-anak, sa hunot dulo, eh, ang katotohanan at ang batas ang dapat umiral.
Robin?
Tatanong ko lang po, base po sa pagkakaintindi ko, sabi niyo po kanina na mabagal at kailangan magtiis natin sa sistema ng hustisya dito sa Pilipinas. Kung maluklok ho ulit kayo, gusto ko po makarinig ng konkretong plano kung paano pa natin hindi na magtiis at hindi na bumagal ang hustisya dito sa Pilipinas po.
Well, separate branches of government yan. At madalas kami naglalagay ng time frame. May mga time frame. So, dapat yung mga prescriptive period at saka yung deadlines, kilalanin natin.
At parati tayong nananawagan. Ako, nakikita ko na yung technology na naman ang malaking bagay dyan. Pagkat hindi pa rin talaga nako-computerize, na o-automate, na AI yung ating judiciary. Minsan, makikita mo, limpak-limpak talaga yung mga papeles sa kanila. Sangkatutak ang kaso sa Korte Suprema, maawa ka din sa West. Kaya siguro, bigyan natin ng sapat na budget para makomputerize na ng todo-todo yan, mabilis ang daloy niyan. At tutukan nating lahat.
Robin?
To clarify po ulit, Senator, sa pagkakaintindi ko po ulit, sabi niyo rin po may mga paparating pa po na warrant of arrest mula sa abroad. Kung kayo po ay maluklok po ulit, mangunguna po ba kayo na i-welcome o i-reject ang mga warrant of arrest mula sa abroad? Kung sino man pong Pilipino ang dapat parusahan po.
Eh mukhang wini-welcome talaga ng gobyerno natin. Eh. Noong nakaraang taon pa, andito na yung mga ICC investigator, mga abogado. Natuklasan natin, October pa narito. Ang sabi noon, hindi magko-cooperate kasi hindi na tayo member ng ICC. Pero natuklasan natin na narito na pala sila. Ang tagal-tagal na, nasa mga five-star hotels, nag-i-enjoy, nagsha-shopping, at binabantayan pa ng pulis para makuha lahat ng dokumento. Mga dokumento kung tutuusin, mga confidential yan, mga medical records sa ospital, bank secrecy. Nako talaga naman kung paano naman napakalakas naman itong mga ito. Nagulat naman ako. Kung susunod na warrant, sundan nila ang batas. Yun lang ang akin. Kung ano yung karapatan ng tao, kilalanin at sundan.